Ayan, may kasama tayo ngayon si Papi Atong. Isa siyang finisher.
Asyong po.
Atong?
Asyong.
Ay, Ashong. Ayan. Finisher sa IISCORUN twenty twenty-four. Ayan, ito yung motor ni Sir. Yun. Tapos, tingnan mo si Sir, idol siya. Oh. So, kung nakaya niya, kaya din natin, oh, di ba? Ayan. Si Papi, kaway ka na lang. Thank you, Papi. Ayan. See you ulit next time.
Alright.
And behind the scenes, sa ating tropa na si Ashong na isang finisher. Yan, isa siyang P W D, pero isa siyang finisher, di ba? Nakaka-inspire.
One D type
Ay, meron pa.
Pagawa rin ako, sir.
Ah, di ba? Finisher. So kung kaya, game na. Yan.
Yo, what's up guys? Ashong T V ang nag-iisang baboy na muna may pangalan Taraki doon sa Baguio City. Kaya wala kasi ako doon. So guys, paki-follow naman ang aking uh, page at Facebook, Legacy Ashong and Ashong T V, at saka sa TikTok, parehas lang yun ang pangalan guys. Maraming maraming salamat sa suporta at paki-like, follow, and share ang aking mga videos. Thank you, thank you. Salamat sir.
Ayan. Idol ko, may bago tayong idol ngayon. Finisher, o, di ba?